Step one, wake up early, gonna rise with the sun.
Basang-basa na ito.
Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
So mapagpalang araw sa inyo mga kabukid. Good morning po. Ngayon ay August 26, no? So ngayon po ay makulimlim, no? Sabi sa Pag-asa, nakita ko sa GMA News ngayon mga kabukid, ay uulan daw, no? Masyadong maulan daw. So ngayon nga, tingnan ninyo, sobrang makulimlim po. Alas 7 na ng umaga. Oh. Time check po natin ay alas 7:24 ng umaga. At ngayong umaga po mga kabukid, mapagpalang araw po ulit sa inyo. So ngayong umaga, pasensya po at medyo madilim tong ating video kasi makulimlim po talaga. Ngayong umaga po ay pupunta tayo sa ating halamanan, no? Dahil yung ating halamanan ay puro fruit bearing trees. Maglalagay tayo ng estaka o kaya tanda dahil nga po kami ay nagpapalinis. So mahirap po kasi magtabas ng walang mga estaka o tanda yung ating mga tanim. May naputol kasi pagkatabas kahapon. So dahil nga yung ating practice sa ating farm ay hindi tayo nagtatanggal ng damo mga kabukid. Hindi tayo nagtatanggal ng damo. So pinapanatili natin yung cover ng ating soil para po sa matinding buhos ng ulan at sa matinding init. So iniiwasan natin yung soil erosion at iniiwasan natin yung masyadong pag water, tawag dito, run of water, yung pagtapos ng yung pagpatak ng ulan, yung agos. So nakakasira po ng lupa at ng pananim yon. At saka itong biglang init, no? Nagbabago-bago kasi ngayon ang panahon mga bukid. Kaya po kailangan ay sumandal tayo sa natural farming, no? So sa ngayon mga bukid ay papunta tayo ngayon sa farm. Sakay natin itong ating hiniram na sasakyan at karga-karga natin ngayon yung kawayan. Baka. Sira. Oh, dito na tayo ngayon mga bukid sa site. So ito na yung ating mga pananda. Ang 200 to piraso del. Sobra-sobra to. Sobra-sobra yan. Tagal ba ito mag-video? Gaganon pa oh. Kasi mga bukid, dito tayo ngayon sa ating taniman ng lanzones. So yan.
So yun nga mga bukid, ito yung sinasabi kong pagyuyupit. So niyuyupit ko lang yung mga damo dito para magsilbing cover crop at sila yung magsisilbing tagapagpanatili ng moisture ng ating lupa para hindi tayo lagi-lagi nagdidilig dahil lalo na't sa lugar na to ay malayo po ang ating source of water. So ito po yung ginagawa namin para hindi agad-agad namamatay ang halaman at napaka-epektibo po nito dahil malakas po ito sumagap o mag-ipon ng tubig galing sa amog paggabi.
Binagi na.
Itong problema pag walang tanda. Ubos ito. Ubos ito ng gayat. Lalaki na lang sampalok natin, no? Madaming bunga ito susunod. Nakadalawang crate sila dito at nung pitasan. Naapektuhan lang ng matinding init noon. Kaya pipit ang bunga dito. Tapos ninakaw pa. Ninakaw, kaya babantayan na ito sa susunod na ano. Ninakaw yung mga bunga ng sweet tamarind dito. So mga sweet tamarind dito mga kabukid ang tanim namin. At siningitan namin ng lansones. So ito yung pananda na sinasabi ko. So hindi kasi lahat ay nalagyan ng pananda mga bukid. Kaya ako'y nagbitbit ng pananda. At ito nga. So ito yung itsura ng cover crop namin. So niyuyupit lang namin kanina. So pinakita ko sa inyo kanina ay yun yung way ng practice namin. Niyuyupit lang namin ito. Dahil itong area na to ay medyo mababaw ang mga bato. So mataas ang drain ng ano dito, lupa. Mabilis madrain ng tubig, yung moisture. Dahil nga po bato-bato yung ilalim nito. At saka manipis lang ang loam soil nito, yung topsoil niya. So kaya po ako ay nagpapanatili dito ng cover crop. So yan yung nakikita niyong cover crop mga kabukid, no? Pinapanatili lang namin yan. At itong mga lansones na to, yan ang aming pinaka iniingatan dahil nga po napakahina niyan pagdating ng tag-init. Hindi katulad ng mga ito, sweet tamarind. So itong mga sweet tamarind na to mga kabukid ay napakatindi sa init dahil nga po naka-radiator leaves siya. Ito yung radiator leaves. So modified siya sa tag-init talaga, kaya napakatibay.
Hindi katulad ng mga simple leaves na ito ng lanzones mga kabukid. So sa ngayon, basang-basa talaga yung lupa nito, lalo na dahil tingnan ninyo ang hamog niya, no. Nag-hold siya ng tubig. Yan, oh. Oh, yan naman yung tubig, oh. Ayun, oh, basa ang aking kamay. So yan yung importansya ng cover crop namin. Kaya ito ay hindi ko pinapatay. Lalo na ito, itong kaluponggunyum na to. So mapapansin nyo, itong lupa ko ay basang-basa. O yan, oh, basang-basa po yan. So moist yung ating mga lupa dito. So yun po yung aming sistema ng pag-iingat ng lupa. So mataas po yung aming soil conservation. Hindi rin kami basta nag-herbicide mga kabukid. Sa paggugulay, kailangan mo talaga mag-herbicide dahil magastos yung paggagamas at hindi naman pwedeng ganito sa gulayan. Kaya po talagang napakahirap ng nagugulayan. Kaya po kami, fruit bearing trees yung aming napili dahil isa pa, itong area namin ay bato-bato po ito at medyo malayo sa kabihasnan. So may irrigation naman sa dulo, pakikita ko sa inyo. Pero dito po sa area namin mga kabukid ay puro fruit bearing trees po dito sa bayan ng Roxas. Puro fruit bearing trees. Kung mapapansin nyo nga, puro sweet tamarind. So ito po ay hindi pangkaraniwang sampalok mga kabukid, no? Sweet tamarind po ito. Mapapansin nyo, last, kung kayo po ay naka-follow sa ating YouTube channel, meron po tayong hinarvest noon, siguro last 2 years, ng sweet tamarind. So last year talaga po, ito ay napitasan na. Ito pong mga puno na ito ay nasa 3 years. 3 years old na po ito. Itong ating mga fruit bearing trees na tamarind. So every year po ito namumunga. So medyo maganda rin po ang presyo ng bunga. Nasa 100 hanggang 120 pesos per kilo. Kaya po kung makakaisang tonelada tayo, meron din tayong 100,000. 100,000 kada taon. Pero sa ngayon ay hindi pa siya nakakaisang tonelada. So nakakaano lang siya, 100 kilos pa lang ito mga kabukid. So sa ngayon ay ito nga po, nagme-maintain kami ng aming damo. Dahil ito, meron akong tanim dito na avocado. So yan. So ang trabaho ko ngayon ay lagyan ito. Dahil ito po ay nalimutan lagyan at kinulang kami last month. Tinanim namin ito last month, itong mga avocado na to, nang kinulang kami ng pananda. Kaya po napakahirap pag nagtatabas kami at nayuyupit. Nakita nyo kanina ay nayuyupit nila. Natabas ko ngayong isa. So ito po ay cardinal. 60 pesos ang isa. 100 po itong tinanim ko dito. Pero ang halos nakatanim na dito ay 200 trees na na avocado. So ito yung gagawin ko ngayon. Hahanapin ko, tutusukan ko ng ng ano, mga kabukid, ng tanda. So nagkalat po yan dyan. Hindi na makita, oh, tingnan ninyo. Ayun po ang isa. Oh, dahil pag muyupit ito, ayun, yuyupitin ko ito, ay nandito na sa aking avocado. Ayan, oh. Baka mamatay. So pipitasin natin itong mga ano ito, followers, suloy, dahil nandito ang dugtong eh. So yan po ang isa sa mga ginagawa ko every month, mga kabukid. So every month, iniikot ko to, tinatanggal ko ang suloy. Dahil kapag ka nalimutan natin tanggalin yung suloy ng mga ganitong klase ng avocado, mga kabukid, ay yung seedling niya ang tutuloy, hindi yung ating dinugtong. So kuha tayo ng panugtong na. So yung mga kabukid, no, buhatin natin itong ating mga bagakay na pantanda. Lalagay natin doon sa ating mga ano, sa ating mga tanim <laughs> na avocado na pinakita ko sa inyo kanina. Tsaka yung ating mga lanzones, mga longkong natin. So iwan muna natin itong gulok. Mahirap maglakad ng ano, mayroong dala-dalang gulok mga bukid. Medyo mabigat din ito eh. So yun po, tara. Hanap tayo ngayon. Ito. Ito. Wala itong tanda oh. Wala kang tanda, brother. Bigyan natin itong tanda mga bukid. Diba? Ito yung isa pa. Yun. Maniobra. Ito. Wala itong tanda. Sinundan doon eh. Ito. Tanda natin. Hirap magbitbit ng may hawak ng camera. Wala kasi tayong cameraman.
Okay. Ito yung tanda mga tol. Oh, kita na siya. Malalaki na ang ating avocado. Malaki na. Tanggalan natin ito ng suloy. Kahit hindi makamay lang yan. Ano? Ganyan lang yung mga kabukid. Para ito lang magtuloy. So yan lang ang ating trabaho dito. Tanggal ng suloy. At maghanap ng tatandaan. Dahil marami tayo dito. Yun. Ito. Avocado. Tanggal na naman tayo ng suloy mga tol. Ito, suloy ito. Ito, maliit na to. Tanggalin natin yan. Ito. Sabay lagay tayong tanda mga tol. Mga kabukid. <clears throat> Medyo pwersahin natin ng konti. Yan. Para medyo maganda. May naiwan pa suloy ito. Tsaka ito sa baba. Ayan po. Nagsuloy ngayon dahil umuulan eh. Ayos. Ang kati. Uod. Wala naman. Okay. Maya maya ulit tayo mga kabukid ng pangita. Ang hirap na hawakan ng camera natin. Hirap pa oh. Diyan mga bukid no, nakahalos naka 100 akong istaka doon ng lanzones at ng ating avocado. So halos 100 yung aking nagamit na bagakay mga bukid. So yung hawak ko kasi ngayon ay bagakay. So ngayon naman halos ano na ngayon, maaga pa naman. Halos alas 10 pa lang. So mag-aabono ako ng kalamansi doon sa atin sa kabila mga kabukid. So yun po, tara po. Mag-abono muna tayo. At napakaganda ng panahon ngayon. Medyo makulimlim. So mas mabilis-bilis kumilos dahil hindi po masyadong mainit. So yung mga bukid, tara po. Ay, sarap ko lang pala ito. Mga kabukid ng ano, sinara natin yung gate doon. Baka pumasok yung baka eh. So nandito na tayo ngayon mga kabukid sa ating maliit na farm, kalamansian. So yan na yung ating abonohan ng kalamansi. Yan o, nalinis na. So lalagyan natin ito ng abono at maglalagay rin tayo ng abono doon. At ito pa.
So kahapon, nalagyan ko na ito ng abono. Ito mga ano na ito. Umulan na rin naman, so maganda na. So tingnan ninyo, ang ganda na ng ating kalamansi. Dahil napipitikan natin ng ipot ng manok at konting supplement lang ng abono mga kabukid. So ngayon, abonuhan natin to ng ammonium sulfate at yung malalaki naman, complete. So yun po, tara. So nandito tayo ngayon mga kabukid sa ating pinagagawang mansyon. <laughs> So ito na. Ubusan nyo na flooring. Ang dami. Ang flooring na yan.
Dalawa lang yan.
Ano yung panglahatan na yan?
Ha? Kulang pa yan.
Ah, kulang pa yan. Ay di ano, ubusin nyo lang halo lahat yung semento.
Ito yun, no, tubig no. Hindi pa, kulang pa rin. Gusto ito tubiran.
Ha?
Kasi ito ni at.
So yun nga mga bukid na nag-abono ako ngayon. So kanina, hindi ko dinala itong camera dahil ang hirap na. Ang hirap magbitbit. So patapos na rin kasi tayo. Paubos na yung ating abono. Bibili na lang ako sa isang araw ulit. So aabonuhan ko itong mga pinagamasan ko na maliliit na puno. Tulad nito. Ito. Yan. Inabonuhan ko itong maliliit na ito eh. So ito na yung inaabonuhan natin ngayon. So para makahabol siya. Para makahabol siya dito mga bukid sa ating malalaking puno. So dahil ito malalaki na ito. Yung iba malalaki na. So pinapahabol-habol ko lang para hindi sayang yung ating tanim. So kasi tag-ulan na ngayon mga bukid. Medyo maganda na ang, hindi katulad nung nakaraan. Last week sobrang init. So ngayon naman po ay tag-ulan na. Panahon na para mag-abono. At matag-im na naman. So tamang-tama ito. Baka mamayang tanghali o mamayang gabi umulan na. So at least nakapagsabog na tayo ng abono mga bukid. So yun nga mga bukid, no, hanggang dito na lamang itong ating konting kwentuhan at itong ating gawain dito sa farm. Dahil maghahapon na rin. So maya-maya pauwi na rin kami. At halos maghapon ko rin inabunuhan itong ating mga farm, ay itong ating kalamansian. At bukas aabunuhan ko ulit dahil ubos na yung ating abono. Kunti na lang. So marami-rami pa akong lalagyan. At yun nga, patuloy yung ating paggagawa sa ating maliit na bahay-bahay. At sana matapos na natin bago mag next week dahil ubos na ang ating budget. <laughs> So yun po, siguro mga November pa itong ating sunod na harvest ng ating kalamansi dahil namumulaklak pa lang yung iba. At yung iba ay buko pa.
Kumbaga maliliit pa yung bunga mga kabukid. So maraming maraming salamat po sa inyong suporta at panonood dito sa ating channel. Sana po huwag niyo kalimutan pindutin ang subscribe button at ang notification bell para po lagi kayong updated dito sa ating konting kwentuhan. Maraming salamat po sa inyo. Paalam.